Hello, magluluto ako ng kakanin. Meron ako ditong kalahating kilong malagkit na bigas. Hinugasan ko na ito. Tapos gagawin natin ay sasangag natin dito sa kawali. Wala kasi ako stand. Nasira yung aking stand. Sangagin natin to. Ayan, pag ganito na, oh, para siyang kulay brown na siya. Ilagay na natin dito sa blender. Wala kasi ako stand. Nasira yung stand ko. Ayan, nailagay ko na siya sa blender. Takpan natin. Tapos ilalagay natin dito. I-blender natin. Ayan. Gata. Bali, 5 cups to. Yan, kalagay pa sa freezer kasi may yelo-yelo pa. Tapos ilalagay ko itong blender kong bigas. O ka, ano, tama. Bigas. Haluin muna natin. Ilalagay ko yung kalahati nitong, ano, asukal. Bali, 1/4 ang ilalagay ko. Ayan, di ko pa binuksan yung apoy, ha. Tunawin muna natin to. Hirap nang walang stand. Ayan, pag ganito na, buksan ko na yung apoy. Mahina lang, para hindi siya mabigla. Haluin natin hanggang sa mamuo siya. Napakakunat niya na, oh. Kaunti na lang. Ayun, sarap kamo nito. Lasang pinipig. Tapos maraming gata. Dalawang niyog ang linagay ko rito. Yung asukal, pwede kayo magdagdag conforme sa gusto niyong tamis. Ayan, pag nakita nyo nang nagmanti-mantika na. Ayan, pwede na to. Patayin na natin yung apoy. Ito lalagyan na ito, linagyan ko siya ng mantika ng ano, ng ginawang ano, tawag dito, latik. Langis ng latik, ayan linagay ko. Sa linatik. Ngayon, sasali na natin to.
Ganda sa non-stick pag nagluto, oh. Wala mang kadikit-dikit. Kaya eksakto lang, oh. Ito na yung kakanin natin. Ang haba niya na nga. I-edit ko na naman yan. Edit, edit. Patay, bilisan na natin. Ito na yung kakanin natin. Ayan. Yummy, yummy. Kaso ano, malambot pa.
Basta?
Ito.